Hi guys! For today's video ay magluluto ako ng chami. Kaya tara, samahan ninyo akong magluto.
Ito naman yung ating mga ingredients para sa lulutuin nating chami. Siyempre, ang ating uh, uh, important ingredient ay yung, ano to eh, Miki, yung pang lomi. Wala kasi ako makitang uh, fresh noodles na pang chami. Pero sa nakita ko sa YouTube, pwede naman ito. So, ito na yung binili ko. Ito ay two kilos. Tapos, itong toyo, uh, oyster sauce. Ayan, dalawang oyster sauce. Tapos, uh, ang sahog natin, itong, ano ba to? Atay ng baboy, atay ng manok, chicken, ito breast, ay hindi, thigh part ito, and then kasim, pinakuluan ko na siya ng kaunti. And then, meron tayong repolyo, carrots, panggisang bawang and sibuyas. Ah, uh, ito, Baguio beans. Sa mga napanood ko sa YouTube, wala ako nakita nagsahog ng ganito. Pero dahil meron pa ako niyan sa ref, eh, sinama ko na rin. Tapos meron tayong uh, pepper, sugar, at sili. Kasi uh, sa mga nakita ko nga sa YouTube na napanood ko, ang chami pala ay sweet and spicy. Okay, so tara na guys, start na tayo magluto. So guys, maglagay na tayo ng mantika. Gusto yung mantika ko, pero meron akong used oil dito. Ano pinagpituhan ko na? Ito, nagprito na ako dito ng pork. So ang gagawin natin guys ay, uunahin ko muna yung atay ng baboy. Kasi itong atay ng baboy, pag na-overcook, ay tumitigas. So, isasangkutsa muna natin siya. O ipiprito muna natin siya ng bahagya. Hindi naman kailangan lutong-luto. So, ayan guys, pwede ko na itong hanguin. Ayan. Kasi pag na-overcook yan, nako, matigas na po siya. At maggigisa na rin po tayo ng bawang at sibuyas. Ayan. Guys, first time ko magluto nito ah, kaya uh, pagpasensyahan nyo na. Kung sa inyo, iba yung pag-style nyo ng pagluto ng chami. So, ito ay base lamang sa mga napanood ko sa YouTube. Ayan. Sa mga Tagalogban, Quezon, uh, sana eh, mabigyan kong hustisya ang inyong kilalang chami. Tapos, lagyan na natin yung chicken. Teka, may tubig pa. Ayan. Guys, yung mga nakikita nyo itim-itim, yung satay yan ha. Hindi yan dumi ha. Huwag kayong ano dyan ha. Ayan. So, hintayin muna natin maluto yan. So, ayan guys. Uh, isunod na natin yung baboy. Yung ating pork kasim. Nalaga na siya. Pero gusto ko siya isunod kasi hindi ko siya nilaga mabuti. So, gusto ko siyang maluto ng maigi. So, i-next natin dito yung ating liver, uh, chicken liver. Kasi pag yung liver na nilagay natin, madudurog yun eh. So, ayan. Lutuin muna natin itong ating karne. Yung mga sahog natin. Ayan guys. Halu-haluin natin pero hindi pa to, hindi pa okay to. Kailangan kasi natin uh, lutuin mabuti yung karne.
Diba? Hindi pwedeng kutsu-kutsu. Ayan. Ang bango-bango guys! Yan pala, ha? Pero ang bango na. Oh, grabe, diba? Ayan guys. Okay. Ilagay na natin itong ating chicken liver. So guys, eh, itong sahog natin, kukuha muna ako ng kaunti para mamaya pag niluto ko yung sabaw, yung pangsasabaw natin sa Miki, eh meron namang ano, ah, karne, may lalasa. Pero yung atay ng baboy, hindi ko pa siya nilagay guys. So ayan o, oh, para mamaya yan dun sa sabaw natin. So, ito na ine-next ko, yung ating carrots. Tapos, lagyan na natin siya ng kaunting paminta para mamaya dun sa sabaw din. Yan lang muna ilalagay natin timpla. Maglalagay na lang ako ng kaunting toyo. Ay, tumapon. Para magkakulay ba? Ayan. So, yan guys. Nilagyan ko siya ng kaunting tubig. Siguro mga one-third cup ng tubig. Para hindi lang siya ba masunog. And then, lagyan na natin yung ating Baguio beans. Again, yung atay, hindi ko pa nilalagay kasi ayoko ma, ano siya, ma-overcook. Titigas talaga siya, guys. Nakatry na ako noon, nagluto ko ng menudo, nailagay ko kaagad. Ayun, matigas. So, ayan, balikan natin siya uli. So, guys, maglalagay ako ng kaunting sili para pag nakain yung gulay, merong lasa. Yan. Konti lang. Kasi itong natira, ilalagay natin doon sa sabaw para sa miki natin. Yan. Hindi naman masyado madami yun. And then, maglalagay ko na rin itong konting sugar. Again, yung matitira dun sa ating broth para dun sa ating miki. Yan. Tapos maglalagay, ito yung oyster sauce natin. Pero konti lang ilalagay ko. Ah, kaya ko lang tinitimplahan yung gulay para pag nakain yung gulay, may lasa din. Hindi yung ano, pag kinain mo, wala. Parang wala lang, di ba? Parang ginisang gulay. At least, ito, malalasahan pa din yung lasang chami. Tapos, ilalagay ko na yung ating liver. Ito. Yan. Ang toppings ko kasi ito, guys, eh. Kaya yung natirang karne, yun yung mamaya para dun sa ating kwan.
So, takpan muna natin. Guys, lalagay ko na rin yung repolyo. Tinikman ko siya, guys. Yung tinignan ko kasi yung anghang. So, hindi siya masya, hindi, napaka sobrang mild yung ano niya. Hindi siya maanghang talaga. Para lang lasang paminta. Ganon. Ganon yung anghang niya. Kasi ayoko din namang maanghang na maanghang. Paano mo na mai-enjoy yung pansit, di ba? So, ayan. So, hayaan muna natin siyang maluto ng bahagya. And then, hahanguin natin para naman mailuto natin yung ating miki. So, guys, hahanguin ko na yung ating gulay. Ang toppings kasi ito, guys, eh. Hanguin muna natin. So, guys, babalik ko na yung ating karne. Yan. Yung kanina. And then, maglalagay ako ng tubig. Ay, hindi pala. Yun muna ang seasoning ko. So, ilalagay ko na itong ating paminta. Yung sili, pero hindi lahat. Ayan, oh. Isang mahaba yan, eh, pero hindi ko nilagay lahat. Ayan, oh. And then, yung asukal. Tapos, guys, ilalagay ko na itong oyster sauce. Pang isa. And then, gulat pa ako sa iyo na. Maglalagay na rin ako ng toyo. So, guys, walang sukat to, ha. Tansyameter lang tayo. So, bahala na rin kayo mag-adjust sa, ano, gusto nyong ilagay dyan. So, ayan. Haluin lang natin mabuti. Ayan, guys. Tapos, lalagyan ko na siya ng tubig. So, ayan. Hintayin lang natin itong kumulo. Tapos, tikman natin. Pag kumulo na, saka tayo mag-adjust ng lasa. Saka natin ilagay yung ating miki. So, ayan, guys. Kulong-kulo na yung ating, ano, sabaw. Ilalagay na natin yung ating, ano, fresh, no, ano, eh, muntik na. Fresh noodles. Ayan. So, alam nyo, may kaba sa aking, may kabang akong nararamdaman dahil first time kong magluto nito. Sana maging successful. So, ayan. Hintayin lang natin siyang matuyuan, guys. Kasi matigas pa yung kanyang noodles. So, babalikan natin siya uli. So, guys, ito na yung ating chami. Medyo saucy, o, oh, di ba? Sana magustuhan to ng mga anak ko kasi medyo spicy. Hindi naman siya ganun kaanghang, guys. Sa akin, tama lang. Pero kasi ang mga anak ko, hindi talaga sila fan ng mga spicy food. Pero kung uulitin ko, hindi siya ganun kaanghang kasi yung isang buong siling ganyang kahaba, hindi ganyang kahaba, hindi ko pa yung naubos. Sana matikman nila ito. So, ayan guys, patayin na natin kasi sisipsipin pa naman ng noodles yung sabaw niya. Baka lumabagsak, lumabagsak na kasi eh.
Ito na po ang version ko ng chami. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!